Forever in debt to your priceless advice. Hey, wait, I got a new complaint. Forever in
Pupunta ako sa room mo, tapos pupunta ako sa room mo, Simon. Tapos yung magsasabi ako na lumipat ka sa room ko, nangaasar ka pa eh. Hindi ka agad lumipat eh. Di ba nangaasar ka pa eh. Mamaya, mamaya na, mamaya na. Kung ano. Kaysa lumipat ka sa room ko, ginawa mo pa yun. Mas okay lang sa akin kung isama mo yung classmate mo eh. Pero hindi ka talaga lumipat noon. Nagtagal, nagpumilit ka talaga. Eh di isa lang ibig sabihin nun, ayaw mo talaga sumama sa room ko. Ayaw mo talaga. Kasi kung gusto mo, sumama ka na agad nun. At kung gusto mo, pinansin mo yung mga message ko sa'yo. Ang tagal-tagal nun eh. Ang tagal-tagal nun, be. Nagsabi naman siya. Pero nung pinuntahan kita, dapat sumama ka na nun, nung oras na yun. Nagpumilit ka pa rin talaga na magsistay ka doon. Alam mong mag-isa ako dito sa, alam mo naman mag-isa ako dito sa room. 'Di ba? Pwede mo namang isama yung classmate mo dito sa room ko. Pero anong ginawa mo? Hinayaan mo pa rin ako mag-isa. Nagpumilit ka pa din. Pinagdiinan mo nga. Mamaya na, Nabi. Nag-uusap kami. Mamaya na, Nabi. Mamaya ka na pumasok, Nabi. Hindi ako komportable. Nag-uusap kami ng mga ano ko. 'Di ba? Pwede ka naman pumasok nun eh. Pwede ka naman pumasok nun eh. O eh bakit hindi ka nga lumipat agad? Eh ba't hindi ka nga lumipat agad nung pinuntahan kita sa room mo? Hinayaan mo pa talaga ako magmakaawa doon. Tadtad na ako ng chat doon. Nakakahiya kaya yung ginawa ko para lang mapalipat ka lang. Kasi kung talagang gusto mo talagang sumama sa room ko, kung talagang mabait ka talaga sa akin, kung tinuturing mo ako na mima-mima, hindi mo hahayaan na mangyari yun, Be, na masaktan ako. Eh, araw-araw ganon, be, paggagawa ko ng room, kailangan magmakaawa ako para magstay ka sa room ko. Araw-araw ganon. Kung ituloy natin, kung papatawarin kita, kung magiging anak-anakan pa rin kita, araw-araw ganon, na magmamakaawa ako para lumipat ka sa room ko, na pupunta ako sa room mo. As in, pupunta ako sa room mo, ay, be, lilipat ka na doon, please, lipat ka na doon, please. Tapos sabihin mo, mamaya na, mamaya na may kausap. Araw-araw ganon. Eh, kasi kung gusto niyo talaga ako maging mima, automatic kayo papasok sa room ko eh. Hindi kaya nga, so araw-araw nga ganon. O di na mauulit yon. Sabihin mo na lang kasi, be, kung hindi nyo kaya yung ganito. Di ba nagplano pa nga tayo magkikita sa Marikina, di ba? Yung mga anak-anakan ko dati dito noong 2020, hindi ganyan. Hindi ako sinres yan. Sila pa nga nagsasabi na may room ka na ba? May room ka na, mami? May room ka na ba, Mima?
Pero kayo, nagmakaawa talaga ako. Di ko talaga makalimutan yun, Simon. Talaga, yung nagmakaawa talaga ako, promise. Nagmakaawa talaga ako. Ang pangit talaga sa loob yun. Ang pangit talaga sa pakiramdam yun, bebe. Hindi talaga ako makamove on sa ginawa mo talaga. Hindi, pero nakasakit ka ng kapwa eh, be. Nasaktan ako dun eh. Hindi ko naman hiniling na maging baby boys ko kayo. Di ba kayo yung nagsabi noon ni Kino? Natandaan niyo ba yung pumasok kayo, nanood tayo ng Final Destination? Di ba kayo yung nagsabi noon? Eh, ba't kailangan niyo mangganyan ng kapwa? Panindigan niyo kung, or nang titrip lang kayo. Katulad ng sinabi ni Kino, nang titrip lang daw siya. Hindi, pero nagmakaawa ko sa'yo nun, Simon eh. Yun yung hindi ko matanggap eh. Nagmakaawa kasi ako sa inyo nun eh. Nagmakaawa ko sa'yo nun lumipat ka lang. Hindi, tanungin kita isang tanong, isang sagot. Nagmakaawa ko nung lumipat ka sa room ko. Bakit hindi ka lumipat sa room ko? Oh, kung talagang mima-mima mo ko, bakit hindi ka lumipat sa room ko na nagmakaawa ko dun sa room mo? Bakit hindi ka lumipat? Yun yung hindi ko maintindihan. Bakit di ka lumipat nun? Kung ayaw mo kong ma-stress, nun, lumipat ka na nun, isinama mo yun, bakit nga hindi ka lumipat? Kaya nga, edi dito kayo mag-usap.
Complain forever in debt to your priceless advice. Your advice.
Naiintindihan ko naman na hindi ka komportable na nandito ako na magkausap kayo. Pero ang tagal nun, be. Ang tagal nun. Tsaka hindi ka nagsabi na may kausap ka nun. Ang tagal nun nag-usap, ang tagal ko room nun, be.
She has me like a Pisces when I am weak.
Kayo yung nagsabi sa akin na magiging loyal kayo sa akin nung unang gabi, hindi ko kayo pinilit. Ah, di ko kasalanan na na-attach agad ako sa inyo di ba, nag-expect agad ako na magiging loyal talaga kayo. Di ba kayo yung nagsabi nun? Hindi.